Good morning po, mga kalaki. Ayan po, alas 8 na po ng umaga. Ngayon pong May 16. Hello, hello, mga kalaki. Shout out po dyan sa ating mga followers po dyan na nasalubong ko kanina sa palengkeng namalengke ko. Ito na po, mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong alas 8 ng umaga. Umpisahan po natin sa India, 913, New Zealand, 647, Australia, 773, Mexico, 828, Canada, 124, Greece, 391, Philippines, 283, Thailand, 411, Taiwan, 525, Malaysia, 057, Dubai, 389, Hong Kong, 763, Singapore, 531, China, 722, Texas, 344, Korea, 859, Germany, 713, Italy, 662, Japan, 430, Saudi, 818, Alaska, 239, Las Vegas, 231, Israel, 726. Ayan po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon po ang alas 8 ng umaga. Abay, tayaan mo na yun, mga kalaki. Mananalo tayo ngayon, May 16. At meron po ba akong hindi nabanggit na mga lugar? Sabihin nyo lamang po para mapag-aralan ko at bibigyan ko po sa susunod, mga kalaki. Good luck at ingatan nyo po ang numero. 3 days po yan bago po natin palitan ha. Mananalo tayo ngayon. Claim it, mga kalaki. Good luck.